Yun, magandang araw ulit mga bossing. Habang mahina yung ulan, try natin yung unit ni Sir Junior CINCO. Yan, SPMC, frame type unregulated PCP po mga bossing. Yung kinuha sa atin ni Sir JR. Tapos gusto niyang scope, Orig, Marcol na scope. Yan, ito po ilalagay natin. Ayan. Bentahan ko nito mga bossing, 4,000 po kasama ganitong mount, double screw. Isa na lang yung available na ganito. Orig po yan, hindi class A mga bossing. Malinaw, kahit isum mo, hindi kagaya ng class A, pag sinum mo, lumalabo. Ito, kahit isum mo, malinaw. Hindi agad-agad nawawala sa zero. Orig po mga bossing. Iyan, ang sukat nito. Iyan, 412 by 44 mga bossing. Yan, meron pang isang available. Tapos meron tayong parating na ganito, mas mura pero same po na brand. Orig din po. Benta ko siguro ng 3K, mas mababa pero same. Siguro ang sukat nun mas maliit ng konti. By 42 to, yun siguro 4, ito kasi 412. Yun siguro by 40 yung parating. Nakalimutan ko kung anong sukat mga bossing. Yun, 3K po mga bossing yung parating natin ng orig kaysa sa may mag class A ka, mag Bushnell ka, mag BSA ka. Yun, itong ganito hindi nawawala sa zero mga bossing. Yun. Iba-vlog natin pag dumating yung ganito natin na tig 3,000 mga bossing. Ito 4K. Yan, panganting-anting maganda na kaysa sa mag class A ka. Ganitong scope po yung lalagay natin kay Sir JR CINCO. Yan. Ito siya mga bossing. Yan po yung box niya. Ay, hindi ito yung box niya. 3. Ito pala yung 4. Ito yung isa. Yan. Asan yung box nito? Nandun siguro nagkapalit. Yan siya mga bossing. Pakita natin. Yan, i-vlog natin pag dumating yung mga budget meal na orig scope natin. Ito yung kay Sir JR CINCO. Yan. Bago natin lagay yung scope, check muna natin kung okay ito mama mga bossing. Yan, habang may nangulan, may bagyo na naman po at malalim na naman po yung tubig sa amin. Ngayon, labas tayo mga bossing. Ilan pa yung available na ganito? 1, 2, 3, 4, 4. Meron pa tayong apat na ganito, apat na lang. Apat na lang mga bossing.
Gumagalaw pa. Ayusin natin. Ay. Gumagalaw pa ng konti. Pero pwede na yan. Yun. Try natin mga bossing. Pakita ko yung target. Paano naman po mga bossing. Yan, may ano dito. Apat na groupings. 1, 2, 3, 4. Try natin siguro dito. 1, 2, 3, 4. Yan, huwag na natin tagalan to. Tanggalin. Ipit lang natin para hindi magalaw. Ayan mga bossing. Oh, dito na naman, kabila. Yan, sana okay tumama. Hindi pa natin na-try to. Pero naglagay na ako ng pangalan. Ilipat na lang natin tong pangalan ni Sir sa ibang unit na maganda tumama. Make sure tayo. Saan tumama mga bossing? Hindi ko kita. Parang sumama ata dun sa mga lapitan natin. Hindi ko kita yung tama o kaya maglagay tayong bago.
Ah, yun. Kita ko na. Kita ko na. Dark color kasi nabasa. Nakita ko na mga bossing. Ito siya. Naka 2 shots na tayo dito. Yun siya. Wala kasing araw. Medyo malabo yung mata natin pag makulimlim. 2 shots na. Magkadikit. Ay, bumaba. Bumaba mga bossing. Uy, nag-wide na. Bumaba tapos tumaas mga bossing. Try natin sa Astro. Baka mas okay tumama sa Astro. Pakita ko. Pag pangit to, hanap na lang tayo ng panibago sir. Tapos i-vlog natin ulit. Ayan, no? Ayan. Layo. Kaya pag ganyan, pag isa lang yung pliers, okay lang. Kaya lang, dumalawa na. Eh, pag ganyan sa akin, hindi na. Yung iba bumubulaklak. Pag bumubulaklak, okay lang. Basta dikit-dikit po mga bossing. Mahirap naman kung saan tumama, bihirang-bihira yun na puro doon, hindi lumaki yung butas. Yung iba lumalaki, bumubulaklak lang. Padikit-dikit dun sa unang tama, okay lang yun. Pero ito, yan, try natin dito. Sa Astro naman mga bossing ha. Pag pangit tumama to, hanap tayong ibang unit. May apat pa naman doon mga bossing. Ayan, hindi ko na check kung may sayad ang silencer o wala. Hanap na lang tayo. Pero chinecheck natin yan. Kunyari, wala na talagang unit. Nire-recrown natin. Pinapaganda natin tama. Yan, Astro, sana okay tumama sa Astro mga bossing. Ayan, hindi ko na naman kita kung saan tumama mga bossing.
Lapitan na lang natin. Makikita naman natin doon kung may bagong tama. Parang nakita ko na, isang butas ata. Isang butas ata sa... Ay, hindi, dalawa. Tatlo. Hanap tayong bago, sir. Medyo hindi pasado sa akin to. Yan, oh. 1, 2, 3. Dalawa dito. Isa doon, isa doon. Yan, oh. Ayan, hanap tayong panibago, mga bossing. Kuha lang ako sa loob. Kuha tayong bago, mga bossing. Pakihintay lang po.
Hawak mo, no? Up, yeah. Nabasag na pala ito eh. Nabasag. Kanino to? Kanino to? Ba't binasag mo?
Ito, mga bossing. Ayan, sana okay tumama. Kinargahan ko kasi meron siyang 1,000 lang ang laman. Kinargahan ko tong unit na to. Ginawa natin 2,000. Ito, light color siya. Then, JR. Ngayon, taas natin yung tama.
Try natin sa Meteor. Meteor tayo mga bossing. Doon pa rin nata, lapitan na lang natin mga bossing. Kalat din. Ay, isa lang. Yung humiwalay, lapitan na lang natin. Ayan. Tapos try natin sa Meteor. Pag hindi okay, isang unit na naman mga bossing. Up, yeah, may isang flyer mga bossing. Isa. Ito siya mga bossing, oh. Tapos ito yung isa. Yeah, try natin sa Meteor. Lagay natin dito. Baka mas okay tumama sa Meteor. Pero tansya ko medyo mahina yung unit. Papalakasin natin. Pag maganda tumama yan, papalakasin na lang natin. Alam ko kung mahina o malakas sa impact ng bala pag tumatama doon mga bossing. Tsaka malambot yung hammer nito. Yun. Try natin sa Astro. Pag pangit pa rin, hanap na naman tayo ng ibang unit. 2, yun, dikit lang. 2, 3, yun, dun lang. 4, 5, yan. Isang ano lang, dikit, bumubulaklak lang mga bossing. Pang-anim. Yan. Okay na to. Papalakasan ko na lang ng konti. Ikokrono ko kung pasok. Yan Sir JR, kapitan natin. Baka may umiwalay. Ay, meron isa. Hanap pa tayo. Dalawa. Mga bossing. Ito siya oh. Okay na din, maliit lang. Yan. Panalo na din pero hanap pa tayo ng iba. Yan, ayusin na lang natin yan. Sa mga susunod na kukuha sa atin. Yan. Tatagal tayo kasi kung aayusin ko pa yung i-recrown natin yan. Tapos check natin kung may sayad yung silencer. Hanap pa tayong isa. Isa na lang.
Ayan, isa na lang, isa na lang. Ay, nabasa pa yung karton. Inalod ng... Ito yung lalagay natin na ngayon. Ayun. Pangatlo. Pangatlong unit. Lagay natin to mga bossing. Bago. Yan, bago mga bossing. Yan, sana okay na. Nag-iisa na lang yung nandun mga bossing. Alam ko walang hangin yun eh. Pag walang hangin na stock, ibig sabihin may singaw. Tapos pag wala, i-upload pa rin natin to. Mag-ayos tayo ng barrel sa tatlong ito. At iba-vlog natin ulit. Ito, picture tayo mga bossing. Ano, sikip. Anong nangyari dito? Stack up. Stack up. Ay, sobra sa higpit to mga bossing. Ayusin natin. Ayaw. Nag-stack up. Sobrang higpit nitong takip ng valve niya. Yan. Ah, wala. Uy, mag-ayos na lang tayo mga bossing. Wala.
Stack up siya mga bossing oh. Hindi, ayusin na natin to. Kuha tayong ano, allen. Sobrang higpit lang to. Ay nako, mga bossing. Yan na, pakintay po mga unit nyo. Minsan nakakaaberya, tumatagal po talaga. Kagaya nito, ayusin natin. Mahulog. So, luwagan lang natin to. Sumobra sa higpit to mga bossing. Yun. Tanggal na yung bala mga bossing. Tamang higpit lang dapat. Dapat walang alog to. Meron siyang magaspang dito sa swing niya. Yan, konting liya lang mga bossing. Tapos masyadong labas na labas yung barrel dito sa ano, hindi pantay, nakalabas ng konti. Ayusin lang na natin. Basta importante makahanap tayo ng magandang tumama. Yan. Tsaka na natin ayusin yung labas ng barrel. Totorno natin ng konti, babawasan natin. Importante, matry muna natin yung groupings. Matagalan tayo sa unit ni Sir ano ah. Yan, mature tayo mga bossing. Gumagalaw yung karton. Yun, lakas.
Ayun. Okay na. Doon pa rin. Yun. Sa wakas, konting ayos na lang dito, sir. Babawas lang ng konting-konti para mahigpitan natin ng walang alog yung swing. Yun. Okay na. Basta bumubulaklak lang. Yun. Okay na, sir. Sir JR CINCO. Yan to, malakas to. Malakas tong unit. Dinig naman sa impact. Yung pangalawang unit, mahina. Parang CO2 lang sa impact ng bala dun sa bakal. Naririnig ko naman po mga bossing. Ayan siya mga bossing. Pasok natin. Tuturo. Diretso. Yun. Lumaki pa mga bossing. Yan. Okay na Sir JR. Konting ano lang. Bawas lang doon sa barrel kasi nakalabas siya ng konting-konti. Kaya nung mahigpit yung takip ng swing, yung sa valve, mahirap i-swing. Ayan. Saglit lang naman ayusin yan mga bossing, walang problema. Ang importante, magandang tumama. Yan, lipat na natin tong pangalan. Tapos pakita natin yung ASPI. Ito. ASPI para po ma-check ni sir kung ito nga yung magandang tumama na sinubukan natin at yung dumating sa kanya. Yan. Walang pick up ngayon. Bukas siguro kasi may bagyo mga bossing. Hindi magpi-pick up yung mga rider. Yan. Tingnan nyo naman may mga ASPI na ASPI po yan pero hindi po sira yan. Yan, Sir JR CINCO. Yan. Dito, konting ano lang, ayos lang. Kung pansin nyo mga bossing, nakalabas ng konti. Dapat pantay yan eh. Babawasan lang natin konti yan sa torno. Para mahigpitan natin ng maayos to, hindi po umalog yung swing. Yan, wala naman siyang alog pero konting ayos lang siguro. Konting bawas lang kahit nakalabas pa ng konti. Ang importante, smooth po pag swinging natin. Yan, sige po, maraming salamat po mga bossing. Yan. Yan, pwede nang ilagay dito yung orig scope nyo, sir. Bukas na lang siguro papadala. May bagyo po dito, signal number 1. Sige po, maraming salamat po.